Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Poong sa akin nagligtas, ang dangal mo'y aking galak. Kung mayroon mang nais na pagbabago ang bawat tao, ito ay umayos ang magulong mundo. Karahasang pumapaslang, kapwa ay sinasaktan. Kayamanang hawak ng iilan habang maraming dukha ang lugmok sa kadustaan. Mga batang paslit na walang kamuwang-muwang, winawasak at nadadala sa kasamaan. Maling mga batas ginagawang karapatan ang kasalanan. Ang mga may akda raw, mga taong mataas ang pinag-aralan. Minsan sumusuko na ang maraming nilalang, ayaw nang magsalita, ayaw nang makialam. Wala naman daw nangyayari, pare-pareho lamang. Magagandang pangako, wala namang pinupuntahan. Anong lungkot ng ating kalagayan? Minsan mapapatanong ka, may paraan pa ba upang ang mga ito ay malunasan? Lahat na sinubukan, pinilit namang lagyan ng kaayusan. Ngunit tila ba daigdig hindi umuusad, nawawala na ang kabutihan. Ang Salmong Tugunan ay isang karanasan. Tungkol ito sa pagbabago ng kalagayan. Karanasan ng isang tao sa Diyos ay kanyang isinaysay. Sinabi niya, mula sa libingang daigdig ng patay, hinango mo ako at muling binuhay. Ako, nakasama nilang napabaon sa kailaliman, muling kinuha at binigyan ng kaligtasan. Ang abang may hapis at tigmak sa luha sa buong magdamag, sa bukang liwayway ay wala ng lungkot, kapalit ay galak. Ang awit na ito ay damdamin ng lahat sa mundo. Sana isang araw mapangyari ang ganito. Dilim ay maging liwanag, puot ay maging pagliyag, kaguluhay tumungo sa kapayapaan, kasamaan ang pumalit ay kabutihan, karumihan sana ay malinisan, kalungkutan maging sigaw ng kagalakan. Ngunit ang susi sa paglayang inaasam, walang iba, nag-iisa lamang. Ito ang may kapal na sa tuwinay nagmamahal. Mukha niya'y ipinakita noong si Jesus sa lupa ay dumatal. Kaya ang pag-asa sana ay hindi mawala, sapagkat may pangako ang Diyos na isang bagong langit at lupa. May kapangyarihan siyang sumugat May kakayanan ding paghilumin at pagdurugoy maampat. Maaari siyang pumatay, ngunit nais niya sa tuwina ay magbigay ng buhay. Kaya nga lakas loob tayo ay kumapit sa mga pangako ng Ama doon sa langit. Hindi kasamaan ang kapupuntahan ng mga taong pagbabago ng lumang buhay ang inaasam. Siguro nga kung gusto nating magsimula, umpisahan sa sarili ang pagbabagong minimithi. Kaya nga sabi ni Kristo, ang kaharian ng Diyos ay malapit na. At sa Ebanghelyo ni Mateo, inulit ni Jesus na kapag lahat ay napanibago na at siya ay nakaluklok na sa maluwalhating kaharian niya, lahat ng sumusunod at naniniwala sa Kanya ay kasama niyang magagalak sa langit na tahanan ng Ama, at dooy walang hanggang buhay ay tatamuhin nila. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.